Nakikita niyo ba ang mga halamang ito? Diba ang gaganda at ang lapad ng mga dahon nila? Ito ay ilan lang sa mga varieties na inaalagaan ko. Ito ay ang Calathea o tinatawag na prayer plant dahil sa dahon nitong nakatayo at kumikipot tuwing gabi. Ang Calathea ay nakatira sa tropical na Amerika, lalo na sa Brazil at Peru. Maaaring silang umabot na hanggang 1 metro ang taas. Bagaman sa paglilinang ay bihira para sa kanila na lumagpas sa 60 sentimetros. Ang mga dahon ang pangunahing akit nito dahil sa iba't ibang kulay at iba't ibang hugis. Pagdating naman sa pangangalaga sa kanila, mahalaga na ilagay mo sila sa isang maliwanag na lugar kung saan nakakatanggap sila ng sinag ng araw, ngunit hindi buong araw na nakatutok dahil ang direktang araw ay nasusunog din sila. Kung sakaling itanim mo sila, tiyakin na ang tubig ay nasisipsip at pinatuyo ng mabilis dahil kung hindi, maaaring mamatay ang mga Calathea. Ang Calathea ay may iba't ibang varieties. Umaabot ito ng mga 300 mahigit na varieties. Grabe no, ang dami pala. Ito ay may iba't iba ding kulay at hugis ng mga dahon.